Tay Alberto, kumusta po kayo, Tay?
Okay lang ito.
Opo.
Medyo nakaka, ano na, recover.
Tay, nakita ko, opo, nakita ko kanina, Tay, nagbo-vulcanizing na kayo ah.
Sakit.
Ayan.
Oo, medyo nag-ano lang, eh, ensayo ulit. Baka pwedeng magbulkit ulit.
Opo.
Pangalawang bulkit pa lang yan, inaano ko. Pag hindi kaya, binibitawan ko, pinagagawa ko sa iba.
Opo. Pero pakiramdam nyo, Tay, ngayon okay na naman ah.
Okay, okay na yung ano natin. Kaya lang, medyo meron pa rin tama. Yung hinga lang nga lang, minsan dumadating minsan, pag nagsisikwat ako, medyo hinihingal ako.
Ah, hinihingal, opo.
Oo, pero pagka mamayang konti, wala na naman, okay na naman.
Okay, opo.
Oo.
At ayun tay, update lang tayo tay. Ilang araw na lang tay, aalis na tayo at sasakay na tayo ng barko.
Mm.
At magkikita na po kayo ng bunso niyong anak na si Sir Rogelio Ambay.
Oo, Bombay, yun.
Opo. Tay, anong pakiramdam niyo tay na nalalapit na yung araw ng pag-alis natin?
Eh, siyempre, kahit na sino excited na lang magkita kayo ng mag-ama eh.
<laughs> Opo, kahit nga ako excited na rin tay.
Oo. Oo. Ayan na lang ang hinihintay natin.
Mm.
Yan na lang abangan na pagpunta natin doon. Eh, biro mo, panay ang tanong na nga ng anak ko.
Opo.
Sabi niya, "Tay, kailan ba talaga kayo pupunta rito?
No. <laughs> Opo.
Inaabangan ka na ng mga apo mo rito."
<laughs> Surprise, excited na rin kasi siguro tay talaga sila, no?
Sabi niya.
At ayun nga tay, may schedule na tayo, ilang araw na lang. At bago kayo tay, syempre bago tayo pumunta ng Manila, bago tayo bumiyahe, ipapa makeover namin kayo tay, papagwapuhin natin si Lolo.
Mm. Mm.
<laughs> Opo. At meron pong may nagmagandang loob na nag-sponsor po sa atin ng ayun, i-makeover kayo. Naka-ready lang yun tay, anytime pwede tayo pumunta sa kanya.
Mm.
Pero sabi ko, 3 days bago tayo umalis, kailangan naka-makeover na kayo tay para hintay-hintay na lang po.
May ano na tayo, ready na.
Opo.
Kaya ready ko na kasi yung mga gamit ko eh, medyo ano ko rin, isi-safety ko muna.
Naka-ready.
Kasi para pagbalik ko halimbawa, meron pa akong dadatnan ng mga gamit.
Opo. Ayun, hindi.
Oo.
Tapos, tay, 'di ba nakaraan may pinadala si Madam Erica Balba ng yung mga gamit ay damit.
Na,
Oh, damit tsaka mga gamit.
mm,
Siguro mga sunod na araw pwede na nating dalhin yun.
sabi nga ng bunso kong anak eh, sabi niya, "Tay, Pag dumating ka rito, malamang lahat ng apo mo, pag nalaman na nandito ka na, magpupuntahan dito.
Mm. Opo. Opo. Sabi rin tayo nung panganay na anak ni Evangeline na pagbaba daw natin doon sa North Cemetery para madalaw nyo rin yung puntod, opo, ni Evangeline sa North Cemetery.
Oo, kasi doon nilibing nanay nila sa cemetery. Oo.
Kaya nga raw tayo mag-chat daw po ako pag nandun na tayo sa pier.
Mm.
Magsusundo sila para dumiretso raw muna tayo sa
Hindi, kung gabi na tayo dumating doon, paano tayo maano? Pero nagbili naman,
ano tayo, umaga ang dating natin doon.
oh, ang bili naman sa akin nung ano, nung bunso ko, tatawagan niya yung ano niya, pamangkin niya, na sunduin tayo sa pier.
Hmm. Opo.
Kasi mula doon sa pier, sa bahay nila Navotas lang, malapit lang.
Hmm.
So, sabi ko, pagkatapos yung papatid kami rito kako. Oh, siya nakakaalam na papunta rito, sa kayang kako.
Opo. Hmm.
Hindi maaga kami makapunta diyan kagad sa iyo.
Importante sa kanila tayo, makita nila kayo talaga siguro.
Oo, yun daw mahalaga.
Oo.
Makita daw nila ako.
Basta yun tayo, ano, ready na tayo tay. Ilang araw na lang.
Tayo, oo.
Ayun. At
Tara, tuloy na tayo. Tuloy kung tuloy. Oo, walang problema.
excited na rin kami.
Oo. Sir Dilaw, hindi na po ako sa inyo masyadong mga ano, dahil alam ko naman na ganitong mga kalagayan ay tinutulungan nyo. <clears throat> Maraming maraming po salamat sa inyo na ibinigay niyong <clears throat> pamasahe sa amin. Maraming maraming po salamat. Kung hindi sa inyo, hindi na mo naman po kami magkikita ng anak ko. Kaya marami sa tulong po, sa tulong nyo. Maraming salamat mo, Sir Dilaw, na marami kayo natulungan. Maraming salamat po.